Sa dulo ng lahat ng makukulay mong eksena sa buhay, sino ka?
Oo, pinapalo ako. Naranasan ko may bitin ng sinturon, ibitin gano'n, lumagabog. Konting kilos lang, pinapalo ako, tinatapikan gano'n, kumending ka lang na konti, papaluin ka ng batuta kasi tatay ko pulis. Naranasan ko din lagyan ako rito ng bullets. Gaganon, lalaki ka ba? Bakla ka ba? Lalaki, lalaki po! Ganon. Nagka-crush din ako physically. Yung para bang ako prinsesa, siya yung Prince Charming ko. Yung sandwich lang na binaon ko, we're going to share. Sasabihin, bakla yan, alam ba niya yung ginagawa niya? Bakla yan, maglalandi lang yan, bakla yan, gagamitin lang nila tayo. Ganon, marami, marami pa rin, hindi pa rin sila nakukontento. Pero bakit ka magpapatalo? Eh di, kung sino yung nangungutya sa'yo, siya pang tulungan mo lalo. Ako si Jojo at ito ang istorya ng aking buhay.